To this video, so naa na pud ta sa rooftop, mga kairing, no. Tungod kay naglaba ta. Kay gusto nato nga maglaba nga naiinit. Look, di ba napainit? Naa pa si Haring Araw. So mas nindot maglaba nga naa pa si Haring Araw kay pag unya tang gabi manglaba, mga kairing, grabe katugnaw. Ang imong tinggil manggahi nga murag na frozen pastilan. So this is the winter season. <laughs> So ayan, atay beautiful dresses di ari, no. So ato gyud na siyang gipainitan kay butang nato na siya sa carton finally. No, dili na siya gamiton. So kayaya na na siya and then mo fly fly na na siya sa Pilipinas. Ibutang nato sa atong cargo box. Kaya ato ipadala this week. This next week pala kay Sunday naman dayon, no. So ato na siyang ipadala. So lantawa ang atong view, although nagsasawa na kayo sa ating view, but this is it. Here we go again. Ang atong view. O, di ba? Ha, katugnaw gyud pastilan. So lantaw na to diari kung ato bang makita. So mao ni view diri sa among front sa house. Mao na view sa front. Kana siya, then nami dira sa ubos. Di ba? Di lang ta kasaka kay wa nay hagdanan, no? And then napansin ba ninyo, mga kairing, na every building naa gyud na siya duha ka kuan nga tubig. Duha ka nga ana ba? Duha ka water tank like this. Oh, di ba? Duha ka water tank. So mao nay kuan di ani, mga kairing. So ako lang na-realize, mga kairing, nganong ang balay daring dapita is ing-ani gyud tanan halos ang design. No, puro concrete, dayon walay atop. Kay ang hangin man gud diri, kairing, grabe ka kusog, grabe ka kusog jud ang hangin daring dapita, mga kairing. Then if naay hangin diri nga kusog kay, mga kairing, ang kaning diri, for example kani nga rooftop, so mahimo ning abo kay sa nga tanan. And then sometimes mag-ulan sa diri og ice nga medyo dako ang iyang pagka ice, baga mura siyag marble or bato nga gagmay nga na minsan ang ulan diri nga ice. So if ever nga imong gamit yero, aw sigurado siguradong buslot ang imong atop. So mao ni number one purpose mao ni nga konkreto gyud ang ilang rooftop is wala gyud atop, ing-ani gyud siya naka-flooring. Dayon ang ilang mga dingding, mga kairing, <laughs> usually di ba napansin ninyo nga ilang bintana is ing-ana ra, isa duha. Mao ra gyud na every house naa gyud na bintana, more or less Isa or duha ra gyud ang bintana sa ilang bedroom or sa sala isa. So mao ra gyud na, mga kairing, kay ngano ang purpose if mag sandstorm dili kaayo maabugan ang balay. Di kay maabugan. Then napansin niyo ang mga design sa ilang building, di ba? Napansin niyo nga murag mura ra nagkatindog nga gipa triangle, gipa rectangle, ingana ra ang design tanan. Kay mao gyud nay pinaka kanang kuan nga kuan ba design nga medyo lig-on siya nga makasugakod gyud siya sa ka kuan sa panahon daring dapita, like kusog kay hangin et cetera. Then napansin sa ninyo nga if ever magbaha, lig-on jud siya. Then for eleven years nako diri sa Kuwait, diri sa Middle East, wala pa ko'y nakuan diri sa Kuwait nga naay building nga mingguho tungod kay dili nindot ang pagkatrabaho or corrupt ang nagtrabaho. Diri, mga kairing, very one hundred percent no corruption sa mga buildings nila. Grabe gyud ka kura, ka katibay ang ilang mga building. Mao na nga wa gyud mga nang, nangatumba diri nga building tungod kay ang pag-construct sa building is kulang-kulang tungod kay gi gikuhaan sa engineer or something like that. So grabe gyud katibay ang ilahang mga buildings diri, mga kairing. Mo na mga makabilib gyud kaayo ang ilahang mga trabaho daring dapita, ilang kalsada, ilang tulay, ilang overpass. Grabe kalig-on ang ilang mga buildings, hotel, malls. Grabe gyud kalig-on, mga kairing. Oh, oh, gadula ang mga kalapati. So mao na, mga kairing, nga maka kuan jud kay diri, maka-amaze ba, makaingon tag sana all, <laughs> di ba? Di pareha sa Pilipinas nga mao pay pagbuhat sa balay, wa pa gay nahuman, wa na mingguho na tungod kay nagkorap ang mga contractor like engineers, foreman, ingana. So makauulaw. Pero diri, mga kairing, one hundred one hundred one percent grabe kalig-on ang ilang mga building. So makaingon lang gyud tag sana all, di ba? So mao ni, mga kairing, no, kay medyo tugnaw na kayo, atong tiwason na atong panglaba. I-off na to ni atong video. <laughs> Kay grabe katugnaw na, ni naog na to sa ubos unya kay nahanglan na to mangape kay grabe gyud katugnaw. So that's it for today's video. Ingat.